At ito na nga, samahan niyo ako guys dito sa pupuntahan naming resort, dito sa Mountain View Hilltop Resort na matatagpuan dito sa aming bayan sa Balbalungao, Lupao, Nueva Ecija. And medyo malayo lang siya konti dun sa amin, kaya aakyat kami ng konting bundok dito. And medyo hindi siya pansin dito sa pagkakataong ito, pero paakyat na kami niyan.
Babaha na rito, may dam na. Babaha na. Oh, hindi may dam na eh. Yung mga overflow niya.
So dito sa pagkakataong ito medyo matarik na kaya medyo nag-slow down kami rito para makabuelo kaming makaakyat dito sa hill na ito.
Private pala, may bayad pala. <laughs>
And yun nga, mamaya-maya is kapag di na namin kaya, bababa na kami sa aming motor at para makaakyat doon sa resort.
Alam mo ba, kasi nung pa yung mga uling.
Oo.
Yan, ito yung
So dito tanaw muna yung dam. So medyo maliit lang siyang konti at parang ginagawa pa lang siya.
pero wala tubuhan. Ay, doon sa kabila tubuhan. Ay, hindi na pala tayo aakyat.
Man-made dam siya siyempre, oo.
Di ba ka mamaya mag ano, gagala doon?
Kita mo na mamaya yan.
Ay, doon ba? Makikita doon sa taas.
Pero ang ganda rin yan, pero pag ganitong init.
So ito nga na nga, bumaba na kami dito sa entrada ng resort kasi syempre first time namin para matansya kung makakaakyat ba kami.
Siguro sila. Ay, gala. Yan siguro yan. Ha? Yan siguro.
Makaakyat naman talaga, oo. So yan. So ito yung unang view pagpasok natin. Medyo magulo lang ang aking pagbibideo, magalaw.
Open na.
Bahala na kayo dyan.
Yan kami na.
And ito yung mga kasama namin. Kasamahan namin ito sa simbahan. Kaya nagkaroon kami ng outing. Kaya yan. At i-flex ko sa inyo yung mga iba-ibang view dito na nakunan ko sa resort na ito. And actually, napakamura lang ng resort na ito na masasakop nyo na siya. Masasakop. Aarkilan nyo siya sa halagang 3,500 lang from 8 a.m. to 5 p.m. 8 a.m. ba or parang 7 a.m. to 5 p.m. And lahat pala ng ano nila rito, ng mga kagamitan, yung mga ginagamit katulad ng mga yan, mga saksakan is puro solar yung mga yan.
So meron isa ditong isang parang kubo. Kubo naman talaga siya, na pwede kang matulog. Masikatan ka na ng araw dito. Dito sa baba niya pwedeng pag-inuman. Pag-inuman. Oo. Ayan, yung medyo malamig siya kasi meron siyang, anong tawag diyan? Kayo nang bahala. Charis. Insulator? Oo, insulator yan para hindi masyadong mainit kapag matulog ka dyan, maabutan ka ng araw, ganyan. So, yan yung ano niya. Ito yung logo nila. Pinag-isipan. So, yun nga sabi ko sa inyo kanina is puro solar yung gamit nila rito.
Ito yung view rito.
Eh, nagdala kami ng rice cooker kaya hindi kami nakapagsaing.
Dito makikita mo na yung mga
Kaya yun. Sinaing na lang namin sa uling. Oh.
Dam. Ito na yung dam. Kaya mamaya pupunta kami dyan. Yan. So, ang gamit pala nila rito, <laughs> puro solar. Yan, solar sila. Parking. Parking.
So, kung gusto mo naman mag-drinks, mag-milk tea, meron sila rito. Pakipost na lang ang video para ma-flash yung mga prices ng kanilang mga binebenta. And dito, meron rin silang mga tindang mga kutkutin. Wala nga lang silang masyadong chichirya. Hindi ko alam, baka sa susunod magkaroon sila ng mga chichirya. Pero yun lang yung mga tinda nila rito. So, yun lang.
So inclusion din sa kanilang 3.5 na binayaran mo is yung video okay na 1 to sawa at wireless pa yung kanilang mic. At magagamit mo ito ng from 7 AM to 5 PM.
Yan. Hindi nga lang maganda yung camera. Bahala kayo dyan. Eh muna kayo dyan. Okay, kain na po.
Kain na.
Hotdog mo nga. Hindi, dalawa naman ito.
Ano sa'yo?
Hotdog.
Kumakain ka nito? Hindi na.
Ito lang po ang ating kakainin for today's video. Charis!
Tipid mo na.
Kuha na mga ko isda.
Nang? Yan po?
Hindi ah, isda.
Yo. Wala akong manok.
Inuna talaga nila to, no?
Hindi tayo ah. Hindi yung isda ko.
Ayan po ka. Ayan po, minaltrato na po nila yung ating ano. <laughs> Ay. Sige lang po, kain po kayo. Ano masasabi niyo po sa aking birthday? Charis! <laughs> Birthday.
Maraming salamat po sa handa ninyo sa akin.
Siyempre man ito.
May baka maging kwento tayo ah. <laughs>
Bali laman ng bali.
Oo ano. Buti semento na siya. Para madali na umakyat. Kailangan beses na rito. Dalawa. Oo nga eh. Wow. Ay, ang daming tao. Walang entrance yan. Dito siya. Ay, naka ano, may nakaharang na talaga ng naka. May naka yung ano, ito may harang siya. Ito ang pangalan namin. May mga nagagawa. Konting tubig pa. May mga tourist. Dati siguro. Ay, may mga ano, nanguhuli. So, bawal maligo, magkalat. Sa boulder, ba't bumaba sa boulder? Ano naman maligo ka rito, ang dumi. <laughs> Yung pumunta ka rito, naging kwento ka na lang. <laughs> May ginagawa nila kaya ganito? Ngayon ba, hinarangan nila, pero mas marami pa rin ito. Ano kung sakaling ano? Meron ba doon? Merong ilog ba doon na magsusupply nito? Parang wala, no? Ano gagawin nila sa kuryente? <laughs> Hala, what a coincidence! <laughs> Doon pala yung ano natin. Kaya nga. Yung sa bagay, kung sila na mga person. Hello. Dito, oh, baba kayo para ano. Bawal baka maging kwento tayo. <laughs> Hindi naman. Hindi siya malalim actually. Mukhang malalim lang. Malalim dati. Malalim. <laughs> Ano ba gagawin ano? Gagawin parang katabandang ganun rin. Pero ang liit. Maliit lang siya. Mm. <laughs> Baka ito, papunta doon.
Kaya tinawag nilang Mountain View. Mountain View. Kasi mountain naman talaga to. <laughs> Mountain View. Napakataas naman. Hindi ako makapag-drive. <laughs>
Ito pala yung entrance niya. Lalo dito kung paano aakyat niya.
Paano kayo nagpunta noon?
Dito. Pero hindi ko napapansin yan.
Paano?
Dalawang beses pa lang kasi akong dumaan eh.
Kaya ba? Oo nga, no, maganda yung ano niya, no?
Pupunta ang church ng Mio.
Tinanta Mio.